Hi guys! Welcome back to our YouTube channel again, guys. So ngayon guys, it's Monday at uwian na sa atin. So ngayon guys, bababa lang kami ng sasakyan para ipakita namin sa inyo yung mga boat naming sasakyan. Babaliktarin ko lang, guys. So dito na tayo sa Limani, guys, dito sa port kung saan tayo sasakay at ito yung aming sasakyan. Ito, express. Yan ang pinakamabilis na sakayan papuntang Igoumenitsa. At yan naman yung alas 10 pa yan lalarga. At kami naman ay aalis ng 9:30. So, yun. Pakita ko guys. Ayun yung aking mga kasama. Naghihintay. <laughs> Peace daw. Pissed. Pissed off. Yan. Dito pa lang tayo sa Kerkyra, guys, ah. Papunta tayo ng Igoumenitsa. So, yan, as like before, babiyahe tayo ng mahigit isang oras. Mga isa't oras at kalahati na pupunta doon sa mainland ng Igoumenitsa. And then, bibiyahe ulit tayo ng mga 5 to 6 hours. Depende kung mag stop over tayo. Pag dire-diretso, 5 hours, guys. Yan. Yan, naghihintay din sila. Naghihintay para mag-open ito. Mag-open na yata. So, yan na nga, guys. Papasok na tayo doon sa aming sasakyan. Yan, express. Papasok na yung sasakyan natin. At magpapakita muna tayo doon sa taga-check. Kasi nga, nasa kay pareng Draco yung aming ticket. Yan, yung aming ticket. At maglalakad lang kami papasok. So, yan guys. At andito na tayo sa loob. Oh, nag-uuk-ik pa. Yun si pareng Draco. Oh. Yan, ang sasakyan namin. Yan. So, hahanap ngayon tayo guys ng ating upuan. Uy, saan ka? Mas maganda yung gano'n. Hintayin lang natin dito si pareng Draco. Meron pa dun, guys. Meron pa dun. Papasok dun.
Bag mo. Bag mo. Batim, jay. Ayan si pareng Draco, naka-duck face, duck mask. <laughs> O, yung kape mo. Mag-hi ka sa vlog ko. So ito, guys, hindi kami masyadong nakakain kanina doon <laughs> sa car. Gusto naming maupo. So, ito yung mga baon namin. Meron kaming, ano, bougatsa na kinagatan ko na. Yung isa. Ayan. Meron din kaming tig-isang kape. Ito naman, kape namin yan sa ano, bahay. Kape niya. <laughs> Hindi yan nabubuhay ng walang kape, guys. Adik. Ito naman ay ginawa namin nung kahapon. Pan de coco. O, binaon namin. Yan, guys. Yung aming pan de coco. With matching coffee. Dahil bukas, umpisa na ang diet. So, yan na, guys. We're arriving at Igoumenitsa. Dito na kami. Nagpa-park na yung aming barko.
Kain pa ba tayo?
Oh, Igoumenitsa. Yan.
Kakain pa tayo, ah.
Sa Patra. Patra.
Patra? Ilang oras na?
3 oras.
Doon tayo kakain.
There you go. <laughs> Ang gagaling, ah. Taga-tali.
Hirap, ano?
Yan. Yung tali ng barko. Kakapal ng lubid, oh. Oh, yan, si Kapitan. Kapitan niya.
Yan, mga tao. Lalabas na.
Ano pa, eh?
Dito muna tayo kasi yung sasakyan nasa loob pa.
Eh, siyempre, pag ano na, lalabas yan. Ano.
Mauna muna yung mga tao. Nakamotor. There you go, ang driver namin gwapo. Guys. Hey, Lucky. Mama. Go, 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 go. Calamares. Yan, guys. Yan, guys, naghanap lang kami ng kakainan. <laughs> Joke lang. <laughs> Ninervyos si paring Draco. Magasto na kami. So yan guys, meron pa tayong 5 hours to go para makarating sa Athens. At kakain na lang kami mamaya sa Patra. Kakain, maghanap kami ng seafoods. Ayan. Parang ang ganda dito dahil ang green ng mga bundok, oh. Napaka-green. Oh. Tingnan mo, oh, ang green kahit bato. At least may ano, may puno pa rin. Mga olives yan, guys, oh. Mga olives yung tinanim nila sa bundok. Problema. Haba nito guys, haba. Dito na tayo, palapit na kami dito sa Patra. Ayan. Pagkatapos nito, sa kabila doon na kami kakain. Ayan. Ayan, malapit na tayo. Gutom na rin kami. Alas 2 na, guys.
San Francisco.
<laughs> San Francisco Bridge.
Bridge.
San Francisco Bridge, Ipas.
Malamtan. Yan. Dyan, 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 dyan. Sentro. Ha?
Tinga wenno igid?
Jay. Tinga. Diyan na. Cute, cute. Ayan, mahangin. Ay, nagpunta kami doon noon, oh. Diyan, oh. Sa baba. Hindi na makita yung dagat.
So, tingnan dito.
Lengkan. How dare you? Pudo. Yan, welcome to San Francisco, <laughs> Patra. San Francisco, Patra. Smooth. Yan, isa pa. Isa pang spot. Oh, di ba? Ang haba. Ang galing. Yan yung mga kabahayan, guys. Paglampas dito, mga ano, kainan na. Yan, daming ano dun, nagdadagat. Naliligo. Yan guys, nandito na kami sa kainan. Maghanap lang kami ng upuan. Saan tayo upo? Sa may dagat? Doon? Doon tayo sa malapit sa, ay, ibang restaurant yan.
Yes, okay.
Kapehan yan. Doon yata ang kainan, oh. Guys. Doon, oh, sa ang kainan. Kapehan yan, coffee. Yeah. Nasa restaurant na kami, guys.
Shh. Parang Draco. Uy. Pagod. <laughs> So, yan guys. Ito yung view ng restaurant na kakainan namin. Mahangin. Yan yung Patra kanina. There you go. So, yan guys. Ito yung kainan natin na place. So, yan guys. Yung pusa namin nakarating na dito. Anak ng pusa namin. Ay! Eh, uwi ka na. Nandito ka na naman. Ayan, pusa namin yan guys. Oh, umupo ka lang dyan ha. Bibigyan kita mamaya ng isda. Ikit di kulay na yun. May pusa eh. May pusa, nakadalon dito paro. Kita nagiko. Tayo. So yan guys, dumating na yung ating first na order.
Tapos ko na nalagyan ko.
Salad. <laughs> Sige. <laughs> Sige, kain. <laughs> Saka meron kaming rocket salad.
Apihan mat nga ahan mat nga ko.
Ruka data. Yan, rocket salad. So yan na nga guys, dumating na yung aming order. Yan, at sa kasabang palad, ito lang yung <laughs> pagkain ko. Yan lang, bukod tanging pagkain. Sana nag-order na lang ng individual, guys. Ang happy nila. Sana all. <laughs> Yum, yum, yum. Sana all.
Tingnan.
Nga guys, tapos na kaming kumain at sa wakas nakakain din ng fish. Yan, nakakain rin ako ng <laughs> seafoods. Dahil tinanong namin yung pagkain kung saan pinirito, sa olive oil daw. At maganda yun. Sana lahat ng mga restaurant na nagsuserve ng mga fish like that, dapat ano,
Shout out mo. Mayroong para sa mga mahihinang nilalang.
mayroon para sa mga fragile persons.
Mahihinang nilalang.
Mga mahinang nilalang, yun.
Katulad mo.
So yan guys, pauwi na tayo ng Athena.
Diretso na.
Diretso na kami guys. So mga we have 2 hours and 24 minutes na makarating sa Athens. So yan guys, kita-kits na lang sa Athens. Bye!